Magandang hapon po, Ma'am Marilu. Opo, at ah, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin dito. No? Ma'am, ito pong inirereklamo niyong asawa ay kasal po ba kayo or nag- magkasama lang po?
Kasal po.
Kasal po. Ilang taon po kayo magkasama, ma'am?
twenty-four.
twenty-four years. At ilan po ang inyong mga anak?
Tatlo.
Ilan taon na po ang mga anak niyo, ma'am?
twenty-four at saka twenty-one, seventeen.
Okay, so seventeen, may twenty-one-year-old din po at twenty-four. So, yun po ang pinakita natin si Sir Cesar Suyo, siya po ang inyong mister. So, ano po ang nirereklamo natin sa inyong mister, ma'am? Bakit po kayo nandito ngayon?
May babae po siya.
Paano niyo po nalaman na may babae si mister?
Nakita ko sa mga text niya.
Sa cellphone niya mismo, ma'am. Ano po ang sinasabi doon sa text messages?
Ano po? Pagsustento sa kanya. Sa babae.
Kanino po?
Sa babae po.
Okay, tapos ano pa pong sinabi, ma'am? Ano, ano pong eksaktong sinabi para kung napaniwala kayo na meron talaga siyang ibang babae?
Ano po, nanghingi kasi nung, nung ano, Mother's Day. Relax.
Mm-hmm. Relax lang kayo, ma'am. Oh, relax lang kayo.
<laughs> Yung Mother's Day, nanghingi yung babae ng ano, pambili daw ng regalo sa mama niya. Ganun, ano.
Okay, tapos ano pong sinabi ng mister niya doon?
Hindi po niya nabasa yun eh, kasi ano, tulog yata siya noon.
Ah, okay. So hindi naman walang reply si mister, hindi siya nag, nag-text back.
Pero nag, kinabukasan, pala nag-reply siya noon.
Ano pong sinabi?
Hindi ko na po nabasa yung ano, yung iba lang nabasa ko na.
Bukod po doon sa panghingi ng ah, pang Mother's Day, ano pa po ang sinasabi doon sa text messages, ma'am?
Panghingi, nanghingi ng ano, baon ng kapatid, tapos pambili ng bigas, pambili ng lahat po, lahat ng kailangan nila.
Okay. Ng pambili. So essentially parang may humihingi po ng pera kay mister.
Mm-mm.
Oo, allowance.
Pati,
Baka naman may scholar po si mister, di po ba ganon?
ano po, pati baon ng ano, mga kapatid sa school, nanghingi.
Hindi, hindi po ba niyo natanong si mister kung sino po itong nanghihingi sa kanya ng mga...
Sabihin naman lagi po, hindi daw totoo, hindi daw ganito.
Mm-mm.
Hindi ko daw anong binasa na maayos, ganun.
So, so, kailan po kayo huling nagkausap ng inyong mister na si Sir Cesar?
Hindi na po, nag, nag, magkasama po kami po, hindi kami nag-uusap.
So, ibig sabihin magkasama kayo sa isang bahay. Tapos, hindi lang, hindi niyo lang po siya kinikibo.
Hindi na lang po.
Kailan niyo pa po nalaman, ma'am, na meron po siyang ibang tinetext?
Naku, lagi naman po. Araw-araw yun, eh, may ka-text po.
Simula kailan po?
Mula noon naman po eh.
Nung twenty-four years ago, nung nagsimula pa po kayo?
Mula umpisa po, ganun naman po.
Nahuli niyo na po ba siya, ma'am, na talagang actual na may kasama? Or sa text lang po kayo nakarely, ma'am?
Hindi, yung una po, nahuli, ano, ang babae mismo tumat, nagte-text sa akin, ganun.
Mm, ano pong sinasabi sa inyo, ma'am?
Ano, <laughs> magsis na daw sila, ganun, ganun.
G- Umabot na po sa punto na gano'n na po ang sinasabi sa inyo.
Mm, yung babae na una niya, ganun po.
Mm.
Pero may asawa po yun.
Okay. So may una, may pamangalawa pa.
Marami, pang ilan na po yan. <laughs> Marami na.
Mga pang-ilan kaya ito, ma'am, sa tansya mo?
Hindi ko, hindi ko na po mabilang po.
And every time, ma'am, na kino-confront mo siya, tinatanong mo kung bakit niya ginagawa yun, ano pong sinasabi ni mister sa inyo?
Lagi naman sabihin po niya, hindi daw totoo, yung ganun.
Kahit na nahuli mo na sa text, kahit tinawagan ka mismo.
Hindi naman niya po alam na pag ano, Pag wala pala siya doon sa isang babae, ako yung <laughs> tinitext ng babae.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Para, para siguro awayin ko siya. Eh, alam ko na kung nasaan siya eh.
Mm-mm.
Kaya hindi ko, hindi ko pinapansin siya.
Mm-mm.
Tapos ano, minsan dinadala pala niya yung anak ko dati.
Saan po?
Mismo sa babae.
Mismo sa babae. Kanino po nanggaling yung impormasyon na yun, ma'am?
Ano, nag-forward kasi yung babae ng picture sa akin.
Nakasama yung anak niyo. Ano po ang sabi ng mga anak niyo tungkol dito sa paghihinala niyo, ma'am?
Tapos nagagalit din po.
So, alam nila. Ano po sabi ng panganay niyo? Sige lang, ma'am. O- Okay lang po. Ilabas niyo po kung ano yung nararamdaman ninyo. Kasi ah, tayo naman po dito, nagiging fair din tayo. Gusto ko pong alamin kung ano yung side ninyo. Kaya tinatanong po natin kung ano po yung karanasan ninyo para pagkausap din natin si Sir Cesar, malaman din natin. Baka naman may explanation. Sabi ko nga kanina, no, baka naman may tinutulungan lang pala siya. So, maganda siguro, kausapin natin mismo si Sir Cesar Suyo, yung inyo pong mister. Kasi magkasama naman po pala kayo sa bahay. So, baka, mm.
Pero ano po eh, lagi siya nawawala. Yung madaling araw, nawawala po siya.
Mm, okay, sige. Good afternoon po, Sir Cesar.
Hello po.
Sir Cesar, nandito po ang inyong misis, si Ma'am Marilu. Ah, siya po ay nagrereklamo, eh, dinudulog po niya dito sa Wanted sa Radyo na kayo daw po ay paulit-ulit na nagkakaroon ng ibang babae.
Oh.
Kumbaga, eh, meron po kayong chicks sa on the side. So, ano po ang masasabi niyo dito, sir?
Ay, yung uh, dati niyang sinabi, yung gaya nung dinadala yung bata doon sa babae. Year ano pa po yon, less than ten thousand, uh, year two thousand ten pa po yon.
Yes, opo.
Si, yun po yung mga may katransaksyon po ako na nagtayo ako ng kami ng butik.
Ah.
So parang na anuhan kami, eh, medyo palaban din yon kasi tinetext niya.
Mm. Mm.
So pinatulan niya na walang ano. Tama naman yon, tinetext niya naman kung ano-ano. Pero ang aming business noon is uh, ako yung consultant niya sa pagtayo ng business.
Mm.
Kaya medyo na ano ko, eh, kaya pati anak ko nga dinadala ko doon eh. Tama naman yon.
Okay.
Ngayon, ang issue lang na, na ano yan, kasi sa ngayon wala nga akong work after ng D O H uh, sa pandemic na project ko, wala na akong project. So ngayon wala, wala akong masyadong income.
Ah, ano po ba, so, sorry Sir Cesar, no? Ano po ba ang inyong trabaho, sir?
Ako ay I T ano, uh, consultant na lang kasi wala na ako sa company.
Ah, okay. So isa po kayong I T consultant. So sa, ang sinasabi niyo po sa amin ngayon, sa inyo pong mga transaksyon, sa inyong business, nagkakaroon po kayo ng iba't ibang dealings with uh, women. Yun po ang sinasabi niyo.
Oo, tapos ang bintang na asawa ko eh, may katext ako mga babae.
Oh, pero sir...
Eh, actually, nag naghahanap ako ng ng makukuhaan ng project.
<clears throat>
Kaya, kaya kahit pag-text ko sa mga ganun, eh, pinagbintangan niya babae ang katext ko.
mm. Oo.
Ayun, ang paglabas-labas ko naman ng madaling araw, Eh, ang aking tulog kasi sanay ako sa twenty-four by seven na trabaho dahil data center.
Mm.
Ang aking paglalabas-labas kasi maikli lang tulog ko.
Mm.
Hindi naman po pwedeng naka, magtulog ko nga sa dito sa bahay, nakaupo lang ako sa upuan, mga ano, kasi hindi nga ako, hindi nga normal ang tulog ko, dalawang oras lang.
Oh.
Lumalabas po ako, kumakain na ako sa labas at nagkate, nagtatambay-tambay doon sa kanto.
Mm.
Akala niyo maalis ako, kaya pumupunta lang ako doon sa may P R C para maglugaw-lugaw. Akala niyo siguro pumupunta, pupunta ako sa mga babae.
Mm.
Paano ako pupunta mga babae kung wala kang pera? Di ba?
Mm, may, may, may punto din naman po.
Eh, yun ang, ang pinapaintindi ko sa kanya.
Mm.
Paano kung mga babae mo kung wala kang pera? Ngayon, ang mga nagtitext ng hingi ng babae, ng mga baon.
So, so, uh, Sir Cesar, oh, yun kasi yung susunod kong tanong, no, baka pag may pera po ba, pwede naman babae, ganun po ba?
So,
Kasi, oo.
eh, yun, yun nga, ma'am eh. Pa mang babae ka, wala kang pera. Ang hirap. Ay, ang dami nang hingi. Alam mo naman ba, ibang mga...
Ayun nga po, oo, madami kasi nagte-text daw sa inyo, ayon po kay Ma'am uh, Marilo mismo, nabasa daw niya.
Oo. Ah, tama naman yun. Ang, ano, kasi siyempre, pag uh, kami, dati mga kasamahan ko, mga boss ko, sinasama ko niyan sa mga magka-club sila.
Oo.
Ano, tapos, sabi siyempre, may mga kababae kang mga nakakausap, nanghihingi.
Ah.
Kaya akala nila, minsan, siyempre, kung may barya-barya ka na, bibigyan mo. Pero dahil ngayon na wala kang pera, mga babae ka pa.
So inaamin niyo po na kayo po, pag sinasama kayo ng inyong mga boss sa, sa club, kagaya po ng sinabi niyo kanina, oo, may namimit.
Mga, mga dati pa po yon. Mga dati pa nung may trabaho pa ako.
Oo nga, pero nagte-text pa rin po sila hanggang ngayon sa inyo, nanghihingi ng, kagaya ng sinabi, baon.
Hmm. Eh, nag, uh, ano, tawag dito, nag, uh, pa, pa, baka sakali, di ba? Eh, sasagot mo lang naman yan, wala akong pera, manghihingi ka pera, di wala, di ba?
Ay, pag may pera po kayo, sir, bibigyan niyo pa din.
Ay, eh, ngayon, ngayon wala akong trabaho, hindi, kahit may pera ako, hindi ako magbibigay.
Hmm. Ay, ay, ayan po kasi yung nirereklamo ni Ma'am Marilu.
Eh, kasi, ah, anak ko nga, hindi ko nga minsan mabigyan ng, anak ko nga, hindi ko nga minsan mabigyan ng pamasahe dahil uh, kapos talaga at walang income.
Oh, sir, ganito po kasi, ano, Sir Cesar, hindi naman po porket wala po tayong pera, eh, imposible na pong magkaroon ng uh, ibang kinakasama or iba pong uh, babae. Kumbaga, sa ang isang tao, hindi naman po yan na uh, dapat eh, existing yung isa, eh, nandun na din po yung kabila.
Hmm.
Hindi naman po yun equal, ano. So, hindi naman po sapat na dahilan na porket wala kayong pera, eh, imposible na rin po na kayo ay magkaroon ng babae.
Hmm.
In any case, sir, ito po bang mga babae na nagte-text sa inyo, inire-replyan nyo pa po?
Ay, ano, friendly, ano lang, reply. Pero hindi siya yung pinaan nagsusuporta kasi wala ka nga pang suporta o either na, uh,
Oo. Eh, oh, sir, Sir Cesar, ba- ba't mo, bakit nyo pa po nire-replyan? Eh, alam nyo naman po pala na iyan pong mga babaeng iyan na sinabi nyo po, eh, na-meet nyo po sa club, hindi po ba? Iba pong babae yan, bukod po sa inyong misis, eh, bakit nyo pa po re-replyan, sir?
ay wala, wala rin ako makakausap kasi hindi ko naman nakakausap na matino yan. Kaya nandito ako sa bahay, kaya hindi ko kinakausap yan.
Ay, sir.
Dahil uh, mahirap po pag uh, sumagot ako at baka uminit ulo ko, iba ang dating kasi uh, nung unang simula namin, medyo ganon po ang aming simula ng first year.
Hmm.
Nung one year old pa lang namin, medyo na, naka, na ano ko yan. So, so mula noon, hindi na ako na, kasi ayaw kong sagutin siya sa mga mga bintang niya, na mga pinagsasabi niya na na may ginagawa ko na wala naman. Actually, mga barka, mga office mate ko, mga ano ko na pinagtatawagan niyan dati, saka ano, kaya nawawalan din ako minsan ng transaksyon o ano, kasi pinagta, ina, doon niya hinahanap yung, sabi nila, pinapaghahanapan, ah, ako ba paghahanapan mo ng asawa mo?
Hmm.
Hindi. Kumbaga, pangit, kasi mga professional yung kausap niya, mga mga empleyado sa bangko yan, mga ano, eh hahanapin niya ako doon. So, hindi ko maano, kaya ako, gumawa ko ng paraan na para hindi kami magka-clash ng husto at hindi kami magkasakitan ano.
Oh, okay. Naintindihan ko po. Ah, kayo po ay tin- pinipili niyo po na manahimik para hindi na lang po kayo mag-away.
Oh.
Ano po masasabi niyo dun, ma'am, dun sa explanation niya na yun nga daw po, mga nakilala lang daw po niya yan sa bar at nanghihingi daw po ng pera sa kanya dahil dati, eh, siguro nabigyan po niya. Hmm.
Saka ano ba yung text doon? Sinungaling ka pala. Kasi ikaw nagre-reply tapos siya nagre-reply. Baby, pangatawagan nyo.
Ah, ayun lang. Baby pa ang tawagan.
Tingnan po niyo dyan sa text. Binigay ko sa inyo lahat yan.
Okay. Oh, example natin.
Si Ruth Jean po ang pangalan ng babae.
Eh, baby ang, baby ang ano eh, ang kanyang palayaw eh, anong gagawin
Nako.
Anong baby ka dyan?
ko?
Manahimik ka nga.
La- lahat na lang baby ang pangalan. Ganun po ba, sir?
O, siyempre, pagpakilala ka, anonimo, boy, kasi lalaki ako.
Ah, eh,
Ganun na kasimple, alam mo naman
mm, sige, basahin mo siya
Ay, nako.
ang gan- mga ganong usapan.
rin isa.
Okay.
Okay lang po bang basahin, ma'am?
Sino po si D O H O H C C D R?
Oh.
Si Ruth Jean po yan.
Si Ruth Jane. Sabi po ni Ruth Jane, di ko po alam kung ano oras kami uwi, baby. Bukas na lang po para sure. Sabi niya po, bakit di papasok si Dana mamaya? Sabi niya, hindi po, pinagpahinga siya ng jowa niya. Okay, parang ito, parang convo, ano lang nila.
Hmm, ano pa?
Pero ayun, kumain ka na, be?
Sa kanila naman talaga yan eh.
Yes, sabi po ni sir.
Hmm.
Buti naman. Tapos sabi po,
Akala niya hindi ko na picturean po.
um, one P M dito na, ingat ka, be. San ka ba banda? Tulog ka ba? Anong food gusto mo? Gusto mo Wendy's?
Ah, okay. So, Sir Cesar, meron din po ba kayong kaibigan na pangalan po ay Be? Yun po ba?
Ah, oo naman. Eh, biga, ano tawagan lang naman yun eh.
Wala po. Oh, eh bakit niyo tinatawag na Be?
Ano lang yun, ma'am, freedom of expression kung paano mo tawagin yung isang tao. Wala namang, wala namang mali siya yan.
Sinungaling talaga.
So, pag yung misis niyo po, si Ma'am Marilyn, tumawag po sa isang lalaki, ang tawag po niya ay baby, okay lang po sa inyo.
Ay, bahala po siya, <laughs> ma'am. Ako, ma- ma- marami akong tinatawag na baby, ganda.
Okay lang po sa inyo.
O nga, siyempre, para hindi ako, anong, ganun ang, ganun ang approach ko eh. Hindi naman sinasabi na, Oo.
Para hindi po kayo ano,
Marami namang ano ngayon na porket beba, may, may relasyon agad.
Ay, hindi po natin sinasabi yan, sir, pero that's enough basis po sa inyong misis, lalo na kung nakikita po niya alauna ng madaling araw, ay ah, nagte-text po kayo at medyo
Eh, palaparan niya isip niya.
Actually, siya, siya nga po ang tinatawag na baby.
alanganing <laughs> oras. Oo, ikaw ang tinatawag pala na baby,
Ikaw ang tinatawag na
Eh, yan yung
sir.
baby.
tawag sa akin, mamaya ano magagawa ko?
Ah?
<laughs> Eh, tinatawag lang ako na.
Nako, mahirap. <laughs> Mahirap naman yan, Sir Cesar. Eh, maski sino naman po sigurong misis ang kausapin niyo o kahit na nga po lalaki, kahit po mister.
Eh, eh ganun, ta- ma'am, wala tayong magawa kung ang tawag sa'yo, kahit matanda na tayo, baby ang tawag sa'yo, wala naman magawa, wala naman mali siya.
Sinungaling talaga.
Nako.
Ang mahirap dyan, oh.
Oh, sige, ganito na lang, Sir Cesar. Magtanong po tayo sa isang person na hindi po involved sa inyong, ah, kumbaga eh, hindi naman po involved sa inyong mag-asawa pero ah, mas nakakaalam po ng detalye, no?
Ako, ang, ang stand ko dyan, ma'am, nasa kanila kung paano naintindihan.
Oh.
Basta ako, walang mali siya yan.
Ma'am Marilu, kayo po ba ay willing pa pong makipag-ayos sa inyong mister? Ano po ba ang nais niyong mangyari?
Ay naku, ikakasuhan na lang po siya.
May sinabi din po kasi kayo kanina na may issue po kayo sa pagsusustento. Ano po ba yung...
Kasi po, ang nangyari kasi, wala na nga siyang trabaho.
Mm.
Naiintindihan ko naman po yun.
Mm.
Eh, ang nangyari kasi, makikita mo nagpapadala doon sa babae, sa pamilya ng babae. Yan, sakit.
Paano niyo po nakikita, ma'am, na nagpapadala?
Sa text po, na nakikita ko sa text po, kasi minsan tulog siya at binabasa ko yung text niya.
Na nagpapadala siya?
Opo, may mga Gcash pa nga po siya dyan nga, siya nagpadala eh.
Meron dito, attorney, one hundred pesos eh.
Ah, so nagpapadala pa siya ng pera.
Opo, tapos ano, si Ruth Jean, pinapadala din niya.
Oh.
Ganyan.
Tapos yung mga allowance sa kapatid niya,
Oh, three, ano to?
one hundred pesos.
one hundred pesos. Oh, itong, ano, Ellen. Oh, meron po dito mga GCash proof na siya po ay nagpapadala na ng pera.
nagpapadala talaga siya. Tapos, inaano pa nga niya, si Ella, two hundred, si ganito, two hundred, ano ba yun?
Mm.
So, ibig sabihin marami, ma'am.
Marami, mga kapatid kasi ng babae siya, nagsustinto.
Kahit wala po siyang pera.
Opo, sabihin niya sa akin, walang pera. Kaya minsan masakit sa akin kasi yung anak niya manghingi.
Oo. So yung mga anak niyo po, yung seventeen-year-old, yung twenty-one, twenty-four, wala po siyang binibigay? Gastos po sa bahay, ma'am?
Wala din.
Wala din po, hindi po siya nagbibigay.
Puro utang.
Oo, kasi ang na-explain naman po ni Sir Cesar kanina ay wala daw po siyang trabaho.
Yun nga po, wala na nga trabaho po. Bakit siya nakapapadala doon?
Oo. Magandang hapon, Ma'am Naomi.
Yes po.
Opo, maaari niyo po ba kaming tulungan na maintindihan po itong pinoproblema po ng inyong mga magulang? Ano po ba ang tunay na kalagayan po sa inyong bahay? May ah, babae po ba talaga ang inyong ama? Totoo po ba yung mga sinasabi ng tatay ninyo?
Bale po, lagi po kasi talaga sila nag-aaway.
Mm-hmm.
Tapos po, yung mama ko po, may mga pruweba po kasi siya.
Mm-hmm.
Pinapakita niya lang po sa aming magkakapatid.
Mm-hmm.
Pero kasi po, as much as possible po, hindi po kami naka- nakikisama sa away.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero sa inyo pong ah, araw-araw na Nakikita, no, Ma'am Naomi.
Bali, apo.
Sa tingin niyo po ba ang tatay niyo po ay meron din pong ibang kinakasama or meron pong ibang babae?
Na meron na po kasi siya noon, so hindi na po malayong meron din ngayon po.
Mm-mm. Oh, so ito po ay ah, nangyari na po dati. Kumbaga hindi lang talaga hinala ng nanay ninyo. Tama po ba?
Opo, bale noon po may case na po kasi talaga siya ng mga ganyan. So parang hindi na po kami na nagtataka rin na may mga hinala si mama.
Okay. Yung doon po sa parte, ma'am, na ah, may dinala daw po kasing kapatid kayo doon sa hinihinalang babae daw po ng tatay ninyo.
Mm.
Totoo po ba yun, ma'am?
Bale po kasi ah, yung babaeng nanugod sa amin dati, meron po kasi siyang proof na kasama nila yung bunso namin nung bata pa siya.
Mm. Mhm. Mhm.
So kaya po yun yung sinasabi niyang dinadala yung kapatid ko nung bata pa po siya.
Okay. So yung babae po ang nanugod pa sa inyo?
Bali yung babae po yung, opo, opo, babae po mismo yung nagbigay po ng proof na nakasama nila yung bunso namin. At pumupunta po talaga.
Oh, okay. Okay. At kailan po nangyari to, ma'am?
Opo. Matagal na po kasi yun, parang high school pa po ata ako.
Okay, so medyo matagal na panahon. Pero of recent years, ma'am, meron pa po bang ibang babaeng sumugod sa ma- nanay ninyo or sa bahay po ninyo tungkol sa tatay nyo?
Meron po, mga high school din po ako noon nung nangyari yun.
Meron din. Mm. Ano po nangyari, ma'am?
Bali, pumunta po sila ng bahay po namin no. Tulog po ata kami nung mga magkakapatid. Tapos, sinugod po si mama, hinahanap po si papa, and then pinablatter lang po ni mama.
Mm, mm, mm.
Bali, hindi po siya lumabas, pinablatter lang po.
Okay, so hindi pa niya... Mm-mm. Okay, okay. So medyo at least nagkakaroon tayo ng idea kung ano ba yung nangyayari sa araw-araw nila. Maraming salamat, Ma'am Naomi. Pero ah, kami po, tatry po namin na maayos yung gusot between sa inyo pong mga magulang para po at least ah, magkausap po sila kung ano po yung narapat nilang gawin sa kanilang ah, kasal. Pero maraming salamat, Ma'am Naomi, sa inyong oras po ngayong hapon.
Sige po.
Salamat po. Sir Cesar!
Ano po?
Oo. Sir Cesar, hindi hindi ba pwede na kayo po ay humingi na lamang po ng tawad sa inyo pong ah, may bahay? Lalong-lalo na po eh meron naman po pala talaga mga pruweba si nanay. Nakita ko po mismo yung mga text messages at nagpapadala pa po kayo ng pera kahit wala po kayong trabaho.
Ma'am, dinadaan lang yung pera sa akin kasi ah, ang nagso ano diyan, ang ang nagbibigay is yung kaibigan ko.
Hmm.
Pero I mean, hindi ko na sila yan, no, kasi humingi naman talaga yan.
Hmm.
Pero hindi po yan ang akin na may galing sa akin talaga ang pera.
Hmm. Ah, eh, regardless, Sir Cesar, ano, kasi ang dating po, sa inyo po galing talaga yung pera kasi, ah.
Pina- Oo, oh, wala, walang problema kasi ako naman talaga nag-facilitate, facilitator lang naman ako. Pero ah, hindi, hindi yan ano, ah, ah, yung sinasabi niyo po mang manghingi ako ng tawad, eh matagal na po ako humingi ng tawad yan.
Dahil nagkamali naman ako dati, inamin ko naman yun. Dati yun, nung, nung may issue pa na dinala ko yung anak ko doon sa ano. It's year, uh, previous, previous, oh.
Oo, pero pero Sir Cesar, Sir Cesar, oo, tatapatin na kita kasi po by the looks of it, kung talaga pong may pruweba po talaga si Missus na kayo po ay may ibang babae or may proof po na may infidelity po na nangyayari, maaari po talaga siya maghain ng reklamo. At hin- hin- hindi po to, o- of course, ayaw po nating mangyari yon Sir Cesar, dahil kayo po, at the end of the day, meron po kayong mga anak, pamilya pa rin po kayo.
Okay lang ma'am, wala naman akong problema. Eh,
That's why, tinatanong ko po kayo, oo.
ma'am, kaya nga ma'am, ano eh, hindi, hindi, hindi ko po ano yan. Kaya, tingnan mo, araw-araw naman ako nauwi.
Sir Cesar, tinatanong
Pag,
Ano?
ko lang po, pwede po ba kayo na kayo po ay humingi ng paumanhin sa inyong misis?
Anong araw-araw?
Hindi niyo po kailangan, hindi niyo po, oo, hindi niyo po kailangan i-explain.
opo, wala namang problema yan.
Tatanungin ko lang po kayo kasi si misis po, handa na po talaga maghain ng reklamo. But dahil kayo po ay pamilya pa din po, may mga anak po kayong ah, dapat i-consider pa din natin, baka po maaari na magkaayos pa po kayo. Wala po ba?
Eh, ma'am, matagal na ako naghintay ng kaayusan.
Hindi. Ay, attorney, may sabihin sa
Ang ano lang dyan, hindi lang siya natigil na nakapagdududa.
Uy, hindi naman totoo yan. Hoy, hindi naman totoo yan. Hindi naman totoo yan kasi kay, nagkarelasyon talaga kayo ni Ruth, ni Ruth Jean.
Hindi ko.
Magkarelasyon kayong dalawa eh. Ah, ba't magsinungaling ka pa?
Ay, ikaw, kung yan yung pag-isipan sa akin, wala naman akong magawa.
Anong ikaw? Tingnan mo nga yung mga message niyong dalawa. Ak- Akala mo hindi, hindi ko alam. Anong plano mo? Gusto mo siya din?
Wala akong uh, ginusto malo. Gusto ko ma maghahanap buhay at mag mabuhay ng gusto.
O sige, harap. Ang gusto ko, iharap mo sa akin yan siya. Kay totoo talagang magkarelasyon kayo.
Ay, no.
Anong, anong gusto mo mangyari sa atin? Uuwi ka lang kung gusto mo, tapos ano, lagi kang umuwi doon. Akala mo hindi ko alam na sabi pa ng mama ng babae nga, umuwi, uh, pumupunta ka doon madaling araw or gabi. Yun ang sinabi niya doon ah. Yun ang sinabi doon, di ba?
Ano
Na, nasa text, kahit magsinungaling ka, nandun sa text yun. Napakasinungaling mo talaga. Tapos ano sa anak mo, hindi ka makabigay, tapos sa kanila nagbibigay ka. Anong gusto mo sa mga anak mo? Hindi ka nga nagbabayad ng tuition.
Uh, naghanap nga ako ng para trabaho, di ba? Kasi uh, ginagawa ko paraan ng ano kasi alam ko naman na hirap na hirap ka doon sa koleksyon natin dito.
Puro utang, ako pa rin yung... Yun na nga eh. Ang, ang problema kasi, wala na ka ng pera, bakit ka nakakasustento sa kanila?
Wala akong binibigay na sustento sa kanila, sinasagot ko, wala akong...
Hindi, totoo talaga eh. Akala mo hindi ko alam. Totoo talaga eh. Pati pangbili ng ulam, grabe na talaga yung pamilya na yan. Tapos iano mo sa ibang tao nga, yun ang nagbigay. Hindi ah. Ikaw mismo nagbibigay kasi may kinukuhanan ka ng GCash. Doon mo, doon mo, hindi mo nga pinapano sa akin eh. Hindi mo nga pinapaalam nga kung saan ka nangunguha ng GCash doon sa kabilang street. Akala mo hindi ako sumama sa inuutosan mo. Sumasama ako doon. Nagpapakuha ka ng pera doon, tapos nagpapahulog sa'yo, tapos hinuhulog mo din doon sa kanila.
Ayun. Ah, so kumbaga hindi idinadaan lang niya sa iba tapos kunwari ihuhulog sa kanya para siya din magta-transfer doon sa pagpupuntahan.
Oo nga po. Eh sa kanya naman naka, naka ano eh, nakatransfer eh.
Ah, okay. Ma'am, ganito po. Kayo po ba ay willing? Ka alam ko po na sinabanggit niyo po kanina, nais niyo na po magkaso. Kagaya, pero kagaya po ng nabanggit ko.
Kasi hindi naman nagbago po yan mula noon.
Mm.
Sa akin naman po, ang gusto ko naman po magbago siya.
Mm-mm.
Pero ang problema hindi.
Wala na talaga.
Okay. Kayo po, Sir Cesar, ano po ang plano niyo, sir?
Ako, gagawa lang ako ng paraan para mabuhay ko ang pangangailangan ng mga pamilya ko.
Oo. Ah, pero, mm.
Hindi, pag natapos ko naman itong mga may matapos ko mga ma-close ko naman yung mga project ko, ito yung para sa kanila to, hindi wala naman para sa akin.
Oo.
Hindi,
Pero Sir Cesar, baka naman po maaari, tigilan na po natin yung pagte-text, pagre-reply dito sa mga...
O di, hindi, anong gagawin ko sa pati trabaho ko, nagtitext ako.
Ah, eh, sir, eh, ito pong mga text messages ninyo, hindi po to ma'am or sir ang tawagan ninyo doon sa mga kausap ninyo, no?
hindi naman to.
Tinatawag po kayong baby. Be, hindi po yan normal na tawagan ng mga tao.
Kaya mo eh, tawagin ko sa tamang pangalan.
Re- Regardless, Sir Cesar, kung ano po, tawagin niyo po sila sa pangalan nila kasi yun po ang hinihiling ng inyong asawa. May misis po kayong tao.
Sige po, madali lang naman po yan.
Hindi po ba? Oh, madali lang naman pala, sir eh.
Wala nang problema.
Alam niyo naman po pala yung gagawin ninyo. Bakit hindi pa po natin ginagawa? Hindi ba?
Eh, ayun kasi nakasanayan. Pero kung yun ang gusto, di tawagin sa pangalan.
Eh, eh, ta- wag na po nating da- oo, wag na nating dahilanan, Sir Sir Cesar, ha.
Saka ano, saka ano po, laging may kausap po yan. Lumal-, lumalabas talaga sa bahay po yan. Nasa labas yan nakipag-usap.
Oo. G- ganito, ma'am. Ah, tatangkain pa rin natin, no? Baka po makapag-usap pa kayo. Sasamahan po namin kayo sa barangay. Ah, kausapin po natin si ah, Miss Pinky Vasquez, ang B A U C Officer po ng Barangay Pio del Pilar ng Makati City. Magandang hapon po, Ma'am Pis- Pinky.
Yes po, ma'am. Magandang hapon po.
Oo, Ma'am Pinky, kanina pa po kayo nakasubaybay at ah, narinig niyo po ang ah, sinasabi po ni Mister at ni Missus Suyo ngayon po dito sa studio. Ano po ang inyong palagay, ma'am? Ano, pwede pa po kayang maayos dyan sa Barangay Pio del Pilar ito?
Pwede naman po, ma'am.
Mm.
Hindi naman na sila bumabata eh.
Mm-hmm. Kailan po kaya natin pwedeng schedule, ma'am?
Any day, anytime.
Mm-mm. Willing naman po pala...
twenty-four seven po kami dito.
Mm. Mm-mm. Willing naman po ba kayo, Ma'am Pim- Pinky, na ah, i-facilitate po, no? So, sakasakali po, halimbawa, kung tomorrow or within the week po, ah, na makapag-usap po ang ah, mag-asawa dyan sa inyong barangay.
Yes po, ma'am.
Ito po ba ang first time, ma'am, na magrereklamo if ever si Ma'am Marilu kay Sir Cesar or meron na po ba silang previous case sa inyo?
Gusto ko po malaman din sa kanya kung nagpa-blatter na ba siya dito.
Ano po, noon nagpa-blatter na po.
Kasi sa kami ng client namin, hindi ko na siya matandaan.
Dati nagpa-blotter na kayo.
Ah, dati po, nagpa-blatter po ako.
Saan po?
Ah, okay.
Blatter lang po sa may, sa baba po, sa may ano lang po, yung sa, yung sa desk niyo po sa baba.
Dalawa po kasi,
Oo, siguro medyo matagal na po.
ma'am, dalawa, da- dalawa po kasi dito yung ano namin, isang pang general blotter at saka pang bawsi.
two thousand eleven yata po.
Pang general blotter is pang bantay bayan po yun.
Mm-mm.
Ah, sa Bantay Bayan po.
Ah, okay. Sa Bantay Bayan lang.
Uh, okay. Okay. Sa kabila po yun.
Yung sumugod yung babae po.
Ah, okay. Sige po, ganito na lang po, Ma'am Pin- Pinky, ano, wag niyo po ibaba ang inyong telepono. Kakausapin po namin kayo para po ma-schedule na natin si Sir Cesar at si Ma'am Marilu. Ah, at again, pasasamahan po namin siya sa, sa aming staff para po makita din po namin mismo kung ano po yung magiging resolution nilang dalawa. Ah, again, kami po dito as much as possible kung kaya po nilang mag-usap para po sa mga bata at ah, para po sa kanilang pamilya kung mag-uusap po sila sa sustento o kung paano po ang ah, future nilang mag-anak, eh sana po mapag-usapan ng maayos dyan sa inyong barangay dyan po sa Pio del Pilar.
Ah, sige po.
Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Pinky Vasquez. Siya po ang V A U C Officer ng Barangay Pio del Pilar, Makati City.
Ah.
Sir Cesar.
Po.
Yes. Sir, ganito po ano, kagaya po na nabanggit ko, pag-uusapin po namin kayo ni Ma'am Marilu dyan po sa inyong barangay para po masettle nyo na kung ano po yung differences nyo dalawa at kung hindi po talaga masettle, eh at least mapag-usapan nyo po kung ano po yung plano nyo pagdating po doon sa mga bata. Kung ano po yung pagsustento or pagbigay po ng pangangailangan po ng mga anak ninyo. Okay po ba kayo doon, sir?
Okay po. Okay naman, ma'am. Walang problema.
Okay po.
Ang ano ko lang na dapat maintindihan kung kla- ano klase ang trabaho ko na naghahanap ng pro proyekto ay hindi niya naintindihan at uh, ngayon ini-in touch niya pa rin sa sa pambababae na sinasabi niya, eh pa, pagpasensyahan niya na lang at uh, ang trabaho ko talaga ever since sa sa I T is puro call and text and uh, ano, so kung may kausapan ako, marami maraming beses na may kausap ako na transaction
Ay naku, wala namang problema sa trabaho niya. Ay, iba naman eh.
Sir, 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 sir.
eh napag napag opo.
Sir, sir, wala nga problema.
Ako pa.
Mag-message ka nga. Huwag mo lang tawagin baby.
Baby. Hmm.
Ah, okay po.
Hindi rin proper yon. Yun lang yun, sir.
Pa.
Sorry po, sorry po, sorry, sorry kung na, na misinterpret niya yung beat tsaka
Yun lang. O, yun lang.
Eh.
ano.
O, wag na natin.
Eh, eh napag, uh, ano niya, pagpasensyahan na lang po at ganoon ako kalambing Ilonggo kasi ako.
Ah, nako, Sir Cesar, ha, pag ganyan po kasi ang... Sir Cesar, hindi po na, <laughs> hindi po sa lambing yan, ha. Hindi po lahat tinata...
Dinamay mo pa yung mga Ilonggo.
Diyos ko, hindi po mga Ilonggo, hindi po ganyan ang mga Ilonggo. Wag po nating idamay ang mga Ilonggo dito, no?
Eh, ano lang yun, ma'am, segue lang po yan.
Oo.
Pasensya na po.
Oo nga, sir. Ang, ang linaw po nung sinasabi namin. Huwag niyo na pong tawagin baby, wala nang be o kung ano pa man dyan. Bahala po si Ma'am Marilu. Ma'am, eh, ano po ba ang desisyon ninyo? O ano mensahe niyo sa mister ninyo?
Ay naku, magbago na siya. Kahit kinakausap ko na siya ng anak niya, hindi pa rin nagbago.
Nako. Sige po.
Alam mo pa, yung anak ko na nakipag-usap sa kanya about sa pagbabae niya, hindi pa rin, grabe.
Mm. Nako. Eh, in any case, ah, maraming salamat pa rin po, Sir Cesar Suyo, sa inyo pong oras ngayong hapon at ah, sa pagtanggap po ng aming tawag. At least na-explain nyo rin po ang inyong side. At ah, kami naman po dito sa Wanted sa Radyo, bukas po sa inyong pag-uusap na mag-asawa. Sasamahan po namin si Ma'am Marilu, no, sa inyo pong pag-uusap dyan sa Barangay Del, Di Pio del Pilar. Magandang hapon po, sir.
Salamat po. Magandang hapon.
Okay, thank you.
Salamat po. Ma'am Marilu, ganito po. Ah, sinabi naman po natin, tutulungan namin kayo. Kung talaga pong desidido kayo maghain ng kaso, nandito po ang Wanted sa Radyo. Tutulong po kami maghain kayo ng reklamo, ma'am. Ah, again, kung kayo po ay may iba po pong pruweba, maaari po itong pumasok sa marital infidelity. Ah, violation pa din po yan.
Pero yung ano po, yung una, hindi na pwede pa, no?
Ah, depende po ma'am kung gaano na po katagal.
two thousand eleven po yun.
Oo, kasi meron din po tayong prescription ng offenses. Ano. But ah, i-discuss na lang natin ma'am in detail kasi kung sinasabi niyo multiple times na po ito, paulit-ulit nang nangyayari.
Ang dami na po.
Oo, tignan po natin kung ano yung maaari niyo pang ihain na reklamo sa kanya.
Sige.
Sige po. Maraming maraming salamat ma'am.
Sige po. Thank you po.
Opo.
Magandang hapon po.